John was a joyful disciple. At actually, yung pagiging masayahin ay isa sa mga pangunahing katangian ng isang mananampalataya, ng isang Kristiyano. Totoo po yan. Pero hindi yung masayahin na katulad ni Father, komedyante. Hindi ba? Kasi minsan yung mga loud na tao, yung mga palatawang mga tao, nagdurugo pala ang puso. Yan. Di ba? Ano lang pala, cover up lang pala yun. Eh. Di ba? Pero hindi naman indicator yun. Siyempre, kahit papaano yung panglabas mo, disposition ng kalooban. Kaysa naman pala simangot. Sabi, pag masayahin ka, kahit na, kahit na cover up mo lang yun, positibo ka pa rin. Nakakayanan mo kasi yung disposition mo eh. Di ba? Kaya yung mga eme-eme natin sa Facebook, laban lang, laban. Kailan bang grand finals nito? Marami ba kayo mga laban? Kailan kaya ang finals? <laughs> Yung finals, Father, yung pang-araw-araw nating pagtawid sa buhay. At yun yung katangian ng isang Kristiyano, joyful. Yung pagiging joyful natin, yun ay nakaugat sa Diyos. Kaya pag sinabi nating bahala na, bahala na, ibig sabihin, parang, parang kulang na yung kakayanan ko, hindi ko na kaya, pero hindi ako nag-iisa. May Diyos na tutulong sa akin. Doon nanggagaling yung ating expression, bahala na. Anong gagawin mo? Hindi ko alam. Nagawa ko ng lahat. Maka, bahala na. Hindi ba? Gagawa tayo ng paraan. Pero kung hindi ko na kaya, ang Diyos ang tutulong sa akin. That's where our joy is coming from. In our trust. In our faith in God. Hindi ho ba? Pag sinabi ng nanay mo, bahala na. Pag sinabi ng tatay mo, bahala na. Pag sinabi ni Father, bahala na. Lagot kayo. Kidding aside, that's where our courage is coming from. In our faith in God. Hindi po ba? Oo, kaya nga yung bahala na, tatambalan natin ng nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya ang isang Kristiyano, nagbibigay ng pag-asa. Hindi pa, hindi nagpapaasa, ha? Mga, mga kabataan, baka naman pinapaasa lang kayo. Pinakilig ka lang, tapos hindi ka na chinat. <laughs> Napaasa na ba kayo? Ay. Sabi, a-approban yung loan nyo, hindi pala. <laughs> Tinaas. Sabi, Father, aaproban daw yung loan ko. Abay, Pasko na wala po. Paasa. Hindi. Yung alagad, katulad ni Juan, gives hope. Ibig sabihin yung ating pagkatao, wag naman tayong panggalingan ng discouragement. Ano po, wag yung sabi mong, ay wala ka ng pag-asa, ay hindi na yan magagawa ng paraan. Parang pag lumapit sa'yo yung tao, pag talikod niya, lulugo-lugo. Parang wala na mangyayari mabuti sa kanya. Wag naman ganon. Let us encourage each other. Give hope. Hindi po ba? Ayun ang ginagawa ng best man, di ba? Darating na, huwag kayong mag-alala. Matatapos na homily ni Father. Di ba, honey? Oh, give joy. Yung joy na malalim, ha? Encourage each other. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kaya natin ito. Ganoon. Hindi yung, ah, hindi na yan. Wala na. Tapos na yan. Mga ganun. Mapailing-iling ka pang ganun. Hindi ba? Okay. So, Gaudete Sunday. Ah, rejoice. We are almost there. Lapit na. Isang linggo na lang. Pasko na kinabukasan. Lunis, no? Lugi ang mga nagtatrabaho pag ganito eh. Kasi parang yung weekend lang talaga ang bakasyon ninyo. Hindi po ba? Ah, sana ang Pasko naging Miyerkules, Huwebes. Mahaba-habang bakasyon yun, ano? Pero kung Lunes, nang tayo'y nagkakilala. <laughs> Martes, nang tayo'y muling magkita sa seven eleven. <laughs> Okay, rejoice, ha? Maging masayahin tayo. Pangalawa, yung si John the Baptist, the, an intimate friend of Christ. Ganon din kalapit sana yung ugnayan natin at pagkilala natin kay Kristo. Hindi po ba? Yung ugnayan. Puso sa pusong ugnayan. Sa lengguwahe ng prelatura ng Infanta. And then yung pangat, pangalawa, credible witness, authority. Respect is earned, not asked. And then yung pangatlo, yung pagiging joyful. Let us give hope. Let us encourage each other. Amen.